Doble ang paghihinagpis ng isang pamilya dahil sa pagpanaw ng kanilang amang nakapiit sa bilibid. 5 buwan na pala kasing patay ang kanilang tatay, pero hindi umano ito ipinagbigay alam sa kanila. Nakatutok si Mark Salazar.
May 17, 2024 nang ipasok sa New Bilibid Prisons Compound bilang person deprived of liberty si Mariano Calugay. Nang dalawin ng anak, makalipas ang 2 buwan, napansin nito ang panghihina ni Calugay.
Pagpunta ko po doon, medyo hindi na nga po okay yung kalagayan ni Papa. Medyo weak po siya, tapos nanghingi po siya sa akin ng gamot. Eh wala naman ho akong mai-provide. Tapos nagtanong rin ho ako doon sa area doon, pinagpapasapasahan lang ho ako.
Hiniling niyang huwag pangalanan at ipakita ang kanyang mukha. Kailangan lang daw talagang ikwento ang umano'y pagkakamali sa kanilang ama habang nasa loob ng bilibid. Sa ikalawang pagdalaw daw kasi nila sa ama noong December 7, ginulat sila ng masamang balita.
Matagal po kami naghintay doon. Tapos hindi po kami kagad hinarap. Kasi nung pala, kaya po pala hindi, patay na po pala <laughs> si Papa. Naghintay po kami para po makuha yung autopsy result tsaka yung bagong death certificate. Nakuha po namin, nakalagay pneumonia. After po nun, tinanong namin, nasaan na ho si Papa?
Doon din lang nila nalaman na July 16 o 5 buwan na palang patay ang kanilang ama. Ipinakita sa kanila kung saan inilibing si Mariano. Dito sa Japanese Cemetery sa loob ng Bilibid, kung saan inililibing ang unclaimed cadaver ng PDL.
Yung kinakalat kasi nila na balita, mass grave, eh, yung mass grave po, yun yung minsan ng butas. Opo, bawal po yan. Lahat po yan, pinapapisahan po natin. Yung ano lang po, sana merong cellphone. Kaso bawal po kami sa cellphone.
May duda sila sa pagkamatay ng kanilang ama, pero hindi na raw yun uungkatin. Hindi na rin kung paano siya inilibing. Ang tanong lang daw nila, bakit hindi man lang sila ininform sa lahat ng nangyari sa kanilang ama?
Ang sabi po nila, we sent a registered mail. Yun po yung hindi ipinadala sa amin nung Apalit postman, yung post office. Ang rason po ng postman sa amin, dahil daw po baha dun sa area namin. Ngayon ang sinasabi nila, wala daw silang contact number namin. When in fact, yung letter na pinadala nila na nag-return, nandun mismo yung cellphone number ng kapatid ko, which they did not contact.
Nagpadala kami ng mensahe kay Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang para hingan ng paliwanag sa nangyari. At tumugon siyang ipapacheck ang kasong ito at magbibigay siya ng update sa GMA Integrated News. Sumulat na rin ang pamilya ni Calugay sa Bucor para ma-exhume ang kanyang katawan at maipakremate ng pamilya. Pero sa sanitation regulation kasi, Department of Health lamang ang pwedeng magbigay ng exemption kung huhukayin ang nakalibing ng wala pang 5 taon sa libingan.
Nagsagawa na lamang ng lamay ang pamilya ni Mariano na wala ang kanyang labi.
Mahirap po yung magluluksa ka ng walang bangkay.
Hindi raw titigil ang pamilya ni Mariano hanggang mabawi siya sa loob at maihimlay sa tabi ng kanyang asawa sa libingang malayang madadalaw ng kanyang pamilya. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras.